Hello guys, good morning sa inyong lahat. Andito na naman tayo, galing naman na. Ang oras po ngayon natin ngayon ay magpa 5 AM na po. So nag-umpisa po tayo namana mga 10 PM po. At ipapakita ko lang po sa inyo ang ating maliit lang nakuha, pero nagpapasalamat pa rin ako sa Panginoon sapagkat mayroon din tayong nakuha na pang-ulam at saka makakabenta din tayo kahit kaunti. So ito yan guys, yung kuha natin. Ibubuhos natin para makita ninyo. Ayan, wait lang. Ayan. Ayan guys. Ayun, good morning po. Ayan po. So ito pong malaki, nakakuha po tayo ng isang malaking kitong or ano bang tawag nito guys. Ayan po. So ikukumpara nyo po sa aking kamay. May kalakihan po talaga to. Ayan. So nahirapan talaga tayong makuha tong isdang to kasi nandoon po siya sa mga 6 o 5 dipa po natin nakuha. Pumunta tayo sa malalim kasi walang kaisda sa tabi-tabi guys. Sa mga hindi malalim walang isda. So doon natin to nakuha sa mga 5 or 4 na dipa mahigit. Ang tawag namin dito ay kitong guys. Ayan. Napakalaki niya. Dalawa sana to kaso sa kanya pagpana ko nahirapan ako guys. Kaya yung isa tumakbo agad. So napakalaki guys. Sana ganito lagi guys ang ating makukuha. So first, malaking isda natin ay kitong. So ang pangalawang isda natin po na malaki, ito po ang kumnay. Ayan po. Ayan, yung kumnay guys. Medyo malaki din tong kumnay natin na ating nakuha. Ayan. Napakalaki talaga guys, oh. Ayan. Ayan, ikumpara nyo po sa ating daliri. So natamaan ko po ito siya sa mata. Diyan oh, kaya nagdurugo po yan. Diyan po natin natamaan. Tumagos po dito sa may likuran. Ayan. Ayan po. So galing sa mata, tumagos po sa bandang likuran. So mahigit 1 kilo din to guys. Mga 2 kilo siguro to. Ewan, hindi ko pa natimbang. Pero may kalakihan talaga yung nakuha nating kumnay. So sana ganito lagi ano ang ating makukuha para nang sa ganun ay makapagbenta din naman tayo at hindi din sayang yung puyat at pagod natin sa pagpamana. So napakalaki talaga guys.
Ayun, hindi po magkasya sa ating pong na maliit. <laughs> Kasya lang pala. Ayan. So, ganyan ang lagay. Ang ayos. Napakadelikado din tong kitong guys. Kasi may lala. Maari pong mamaga ang iyong katawan. Saan ka parte matutunok, matitinik dyan. Maari pong mamamaga yung mga daliri nyo. Example ko sa daliri kayo natitinik dito. At saka yung doon banda sa tiyan. Lalaki at tataba yung mga kamay mo at napakahapdi guys. So ito naman ang ating black or ubod. Nakita nyo guys yun yung mga ngipin niya. Ayan oh. Napakatulis po ng mga ngipin niya. So may kalakihan na rin po ito, hindi gaya ng ilan dyan na maliliit lang talaga makukuha. Ayan po. Napakatulis ng ngipin. Ayan. So mga kalahating kilo siguro ito guys. So medyo hindi kamahalan ang presyo nito, pero kung may bibili, mabibenta din natin ito ng 40 pesos po. Ayan. Ang isda po natin, ang benta po natin sa isda natin, ibebenta ko po ito ng kahit 150 lang ang kilo. 150 lang ang kilo guys. Kasi pag sa bentahan kayo dyan, lalo na dyan sa ibang bansa, sa ibang lugar, lalo na sa sa Visayas, napakamahal ng isdang to, napakalaking pera na to. Mga siguro mabebenta na to ng mga almost 500 plus ano, kasi ito mahigit isang kilo to, at saka itong kitong natin ay isang kilo siguro din to mahigit. So may ilan dyan, lalo na dyan sa Bohol ay 380 yung mga presyo dati, nandun pa ako. Ito namang mga maliliit guys, ito yung gawin kong pang-ulam. O, di ba? Kala tayo yung nangunguha ng isda, tayo yung namamana, pero yung kinakain natin, yung mga maliliit lang. Hindi tayo makakain ng mga malalaki kahit tayo ang kumuha doon sa dagat. Bakit naman ganun? Eh pwede naman natin kainin to. Sayang naman kasi guys, kung tayo lang ang kakain nito. Nangangailangan din naman tayo ng pera, kaya ibibenta na lang. Sakripisyo po ang kailangan. <laughs> Okay naman to eh, masarap naman to, di ba? Kung ito lang uulamin natin. So ito lang talaga yung ulamin ko. Yung malalaki na yon, ibebenta ko po ng 150 lang po ang kilo. Mabuti na rin yun, pambili natin ng kape at saka Asukal, yung mga gamit pambahay, <laughs> gaya mga sibuyas, yung para lahat, para sa bahay, hindi para sa mga kalokohan. So ayan yung mga maliliit guys. So nagpapasalamat talaga tayo sa Panginoon kasi bago po tayo pumunta sa dagat, nagpray po tayo lagi sa Kanya. Humingi tayo sa Kanya ng mga blessing, mga biyaya, kaya hindi niya tayo binigo. Binigyan tayo ng biyaya mula sa Kanya dahil nakakuha tayo ng maraming maliliit at may dalawang malalaki. Ayun guys, so hanggang dito na lang pala tayo ang ating share video. Pasensya na rin po kayo kung minsan lang tayo hindi minsan lang tayo makapag-upload or makapag-update sa ating Facebook page at saka sa ating YouTube channel kasi po dito sa area na ito ay wala po talagang signal, nahihirapan po talaga tayo mag-post or mag-upload. Okay guys, so sana kahit papano wag po kayo magsawang sumuporta sa aking mga vlog, sa aking mga video. Sana po ay kayo po ay mag-like, comment and share para nang sa ganun po ay hindi po mabababa yung engagement natin kahit minsan lang tayo. Sana po tulungan niyo po ako. At maraming salamat po. Hanggang dito na lang po tayo. See you tomorrow and to another day. Bye-bye!